Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for the day sa magandang buhay po sa ating lahat. Hi guys! So ayan, welcome po sa aking channel. So ngayon po ay magpapalinis tayo ng aircon. So ayan, nandito po tayo sa ating ayan, bahay na yero. So ito po yung uh, kwarto ng aking uh, tatlong anak. So uh, magpapalinis tayo ng aircon. Medyo matagal po tayo hindi nakapagpalinis. So ayan, ikasama po talaga sa ating budget ang magpalinis ng aircon. So ayan, ang ating aircon. Natanggal niya na yung aircon dito sa aming kwarto. So napaka
Wal.
Ah, dual.
May mga pyesa itong itong inilagan.
Ah, ganun pala yun.
So, ito po yung aircon dun sa aming kwarto ng aking husband. So, ito ay dual inverter. So, sabi niya mag-a-add daw ako ng additional dito sa aking L G na dual inverter aircon kasi pag pala ganyang dual inverter, inverter aircon is uh, yung ating kaha is baklas. So, ayan nga po, kin-, binaklas niya yung kaha kasama yung kaha. So, lahat eh dapat babaklasin. So, ganun daw yung dual uh, inverter aircon. So, kaya ayan, uh, sabi ni Kuya, magdadagdag ako. Si Sir po is, uh, uh, siya po talaga yung naglilinis ng aircon. So, hindi na po ako tumawag sa service center uh, uh, ng aircon namin.
Kasi marumi siya, hindi niya napapalamig agad yung kwarto.
So, ayan, first time, itong L G na to, yung
Hmm.
Mas tatagal po siya.
dual inverter, first time niyang lilinisan ito.
Magtatagal po
So, Si Kuya po kasi, uh, wala po ako naging problema sa kanya dun sa dalawang aircon na pinalilinisan ko sa kanya, inverter din po.
Sabi mo, pag ano mo.
Kasi yung dati pong naglilinis ng aircon dito sa amin is uh, kinukuha niya kasi yung buong aircon. So doon niya dinadala sa shop niya. So sabi ko sa asawa ko, wala ka bang makikita na maglilinis na yung hindi na kailangan bitbitin dun sa shop. So ayan po yung ano, ha, pinaka ano natin na L G. So dual inverter po siya. So sabi niya sa akin, mag, maganda nga nga araw na brand ito. So ayan yung pinag ano. So makikita nyo, baklas talaga yung pinaka uh, kaha niya. So ayan na, nililinisan niya. So sabi ko sa husband ko, maghanap ka nga na maglilinis ng aircon na yung hindi na yung dadalhin sa shop yung aircon kasi parang ay natotoxic ako ng ganun. So ito si uh, si Kuya dito yan, may shop sa amin. So yun, uh, marami naman uh, mara- marami ng beses niya nalinisan yung dalawang aircon ko. So wala ako naging problem. So after nung makita ko siya, uh, yun, siya na yung naglinis talaga ng aming aircon. Siguro twice lang yun na ano yung uh, kinuha yung uh, air, yung pinaka aircon namin. So ito yung isang ano, uh, ito yung guys yung ano uh, sa kwarto ng anak ko. So ayan, uh, dito sa dalawang kwarto na to, yan, yung isang kwarto namin yung uh, ayan na yung baklas na yung ating aircon. So ito yung pinaka case nung ating uh, L G. So doon ikakabit. So alam niyo guys, si Sir Uh, Kuya po isa talaga, ayan pa yung isang ano, ating American Home. So siya na yung talaga naglilinis niyan. So ito pa rin yung ating L G na inverter. So trusted ko talaga siya. Siya yung ano, uh, kahit doon sa mga kapatid ko, siya na yung talaga naglilinis. So five hundred ang kuha niya sa akin doon sa dalawang aircon. So dito seven hundred yung ano niya, yung uh, kinuha niya sa akin. So bali one thousand seven hundred, tatlong aircon na yung lilinisan niya guys. So iyan ay talagang kasama sa ating budget. So ayan, nandito tayo sa second floor. Dito sila kumuha ng tubig para maipanik yung ano, yung ating uh, water. So ayan na, kinabit na nila yung ating uh, L G na yan, inverter, dual inverter aircon. So yan, tetestingin niya yan. So first time ko na makita si Kuya na maglinis kasi ang parating uh, nandito yung aking husband. So si husband ay may trabaho, kaya ako yung pinagbantay niya. So yan, binabaklas naman nila yung isang American Home dito sa kwarto ng anak ko. So ito naman is a one horsepower. So yung L G natin na inverter is one horsepower din yun. So ayan na, baklas na. So ayan, makikita nyo, hindi kasama yung case na binaklas. So kaya nga sabi niya, magdagdag na lang ako kasi ang hirap daw magkabit nung ano, yung dual inverter aircon pagbabalik, baklas.
Ayan. Ah, nalinis na. Ang lamig, guys. Sobra.
Ito yung American Home inverter na one horsepower dito sa uh, uh, anak kong panganay. So, solo siya dun sa kanyang kwarto. Grabe na ang dumi niya guys kasi buhat nung ginawa itong aming third floor. So, uh, last December kami dito nag-ano eh, nag uh, pumanik dito sa third floor na natulog. So bago ipanik yan, uh, pinalinisan ko kasi nga mahirap nga kako, baka uh, hindi natin alam kung paano magiging linisan dito sa third floor. So buhat noon, so eight months na siyang hindi talaga nalinisan guys. So ayan, uh, akala ko magiging mahirap dito sa paglilinis sa third floor. So hindi naman. So doon kami kumukuha ng tubig sa second floor. So ayan, uh, kaya ito, dito tayo sa third floor naglinis ng ating aircon. So yan yung ano sa aircon ng aking anak. So akala ko magiging hassle pagka sa third floor kasi medyo hindi standard yung pintuan namin. So in-adjust-adjust na lang nila. Medyo tinagilid na lang nila para magkasya doon sa ating pinto. So ayan, ang lamig ng ating aircon guys. So ito naman yung isusunod nila guys. Ito naman one point five horsepower. So tatlo dito natutulog. May natutulog sa taas, may natutulog sa ibaba, may natutulog pa doon sa kabilang gilid. So ayan na, kinabit na nila, natapos na nila itong ano uh, sa kwarto ng anak kong panganay. So alam nyo guys, uh, yung one seven na yun <laughs> eh, na ibabayad ko, eh medyo ayun, malaki yun. Uh, uh, sulit naman yun sa paglilinis ni Kuya. Wala naman ako masabi doon sa paglilinis niya. So si, sa pagka isa-isang ordinaryong nanay talaga, eh medyo dapat talaga pinag-iipunan yun kasama sa budget yung one seven na yun. Kaya ngayon sa January, pagpasok ng January, so uh, ayan, September lang naman tayo nagpalinis. So yun, uh, pag-iipunan natin ito ng budget. So ayan, nabaklasan nila ito yung pinakahuling aircon na nililinisan nila dito sa amin. So one point five horsepower yan, American Home naman po yan.
So, dapat paghandaan natin yung ating susunod na paglilinis ng aircon. So, mga March dapat mapalinisan na natin uli yan. So, by December talaga dapat ipagtatabi ko na ito ng budget. So, yan, para hindi na tayo na-delay ng paglilinis ng aircon. Kasi guys, uh, sabi ni Kuya, kapag uh, um, masyadong madumi yung aircon, tumataas yung konsumo ng ating ano, kuryente kasi nga, uh, kumbaga, sabi niya, epektado yun kasi nga madumi. So, ayan, sobrang dumi niya na talaga kasi <laughs> nga medyo matagal na tayo nakapagpalinis talaga ng aircon. So this time nga nagkaroon ako ng extra pera. Isiningit ko talaga siya, isiningit ko talaga siya guys. So ayan na mga nanay, singit-singit natin yung ano. So ayan eh, depende naman po kung uh, saan kayo talaga magpapalinis ng ano aircon. So uh, si kuya kasi eh, talagang kakilala ko na siya, kaya sa kanya ako nagpapalinis uh, na. So trusted ko na to si uh, kuya, pati mga kapatid ko, sa kanya nagpapalinis.
Tapos na to dito. Hmm, no, sabunin na na.
Yes, grabe. Bye.
So yan, binaba nila guys yung ano compressor <laughs> kasi ayaw nang umakyat ng tubig dun sa ano sa third floor. So ayan, ah, dapat pala pagka magpapalinis ordinary day kasi medyo ngayon eh may mga naglalaba dito kaya parang mahina yung ano akyat ng tubig. So kahit paano may idea na ako kung paano ang gagawin setup sa paglilinis uli ng aircon kasi nga ah, doon na kami sa third floor natutulog guys. Dati dito, dito siya naglilinis ah, yung aircon sa ano sa ground floor, sa ground floor guys. So ayan, dito dati nakapwesto yung aming aircon sa second floor. So ayan guys, tapos na sila. Last na, finally natapos na yung ating paglilinis ng aircon. So ayan, naayos na nila yung kanilang mga gamit. So ayan guys, thank you, thank you for watching.